Ito, nandito na tayo sa may Sorsogon. Ang oras alas 12:15. Sabi, ang haba ng unang biyahe namin ah. Kung 100 lang.
Aka.
Ito mo na, video.
Isang tropa natin, tumba na.
Meron. Sira.
Hmm? <laughs> Shout out sa'yo kuya, ang kulit mo. <laughs> Oh, side mirror mo, laglag na. <laughs> Sirahan mo, sir.
Kaya-kaya ni Kuya yan ah.
<laughs> Yan, sige. <laughs> Ah, kulay pula yung lupa, oh.
Palusogin mga lupa dito. Kulay-pula eh.
Ah, pulang lupa.
Hindi natin masundan yung convoy natin ah.
Ha?
Yung convoy natin, saan kaya yun?
Wala na. <laughs>
Nauna na.
Kita mo yung karga ng tricycle?
Ha?
Kita mo?
Yun.
Yung parang mga damo.
Ah.
Yung abaka.
Ah.
Ayun, Foton din dito.
Kasi ito yung ano ng abaka.
Oh, meron dito ng abaka.
Overtake. Sigsag man yan, rough road man yan, kayang-kaya sa Foton. Kahit gaano man kalubak ang iyong kalsada, kayang-kaya sa Foton. Kahit kurbada 100, kayang-kaya sa Foton. Uy.
Sorsogon. Ah, bundok.
Wala kami, sir.
Kabundukan ng Sorsogon.
Hindi tayo kasama. Ha? Ano yan?
Kabundukan.
Bundok ng Sorsogon? Slow down. Okay, slow down. And maybe. Yun, oh.
Hindi mo makita yung bulkan kaya.
Ganda ng bundok, oh.
Tabunan ng ano eh. Ulap.
La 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 la.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan.
Chill?
Wala pa naman tayo dinadaanan na siya.
Wala pa tayong dadaanan sila.
Ayan o, ikat mo na lang oh. Pang wallpaper oh. Woo! <laughs> Panis. <laughs>
Hello, boss. Tapat ng Shell, eh nandito na kami sa may bandang palayan. Nandito na kami sa may bandang palayan.
Saan muna, Nel? Baba ko na, no? Ay, mo, gago ka. Nel, buksan muna, Nel. Ihingi na ako, Nel.
Sige, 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 boss. Nandito lang kami sa may palayan. Sige, sige, boss. Nandito na tayo ngayon sa may Sorsogon. No? Sa lahat ng nakikita nyo dyan, yan, mga palayan na yan. Hindi akin yan. Ganda ng bundok, oh.
Ayan ang pinakamalaking toyo. <laughs> Makita.
Lunch po muna tayo dito sa may Inos Bulaluhan. Along the road lang po siya. Oh. Inos Bulaluhan. So lunch muna dahil nagutom na ang mga person. Pwede kayong kumain dito sa may Inos Bulaluhan. Open sila 25 hours.